Hello guys! For today video ay mag-unboxing ako ng aking pinamili through online. Ito siya. Charat! Na to ay pinamili ko sa Shein. Okay, pakita ko sa inyo kung ano ang laman nito. So, bali, inopen ko lang yung top kasi para hindi ako mahirapan magbukas. Ito na siya, ha. Papakita ko sa inyo. Ito yung in-order ko. Ito yung in-order ko. Ay coat. Ito yung, yung una ko ipapakita sa inyo. Coat. Ito. Ito ay pa, para sa aking baby. Baby girl. Para sa anak ko to. Ito ay coat na sa at may another pa. Ito. Coat pa rin ito. Magandang ano niya, quality ng coat. Ito na nabili ko ngayon doon. Bali, first time ko mag-order ng coat. Ito yung pangalawa ko. Ayan. Mahaba to hanggang hanggang ni, parang gano'n, basta medyo mahaba. Ayan. Kasi, kasi fall na dito. Malapit na ang taglamig. Kahit fall dito, malamig dito. So, nag-ready na ako ng aking, ng aking pang-winter. So, bali, kasunod nito, baba ko nga ito para hindi ako mahirapan. Isi-shake yung camera. Okay, uh, dalawang coat. Meron akong uh, bonnet, hat, sombrero. Ayan. Ito yung bonnet na pinili ko para sa anak ko. Ayan. Charat! Ang cute, ano? Ang cute niya. I love it. Basta cute siya. Diba, ito, itong lahat na to ay para sa anak ko na order ko sa, sa Shein. Ito pa. Ah, hindi pala. Meron pala akong kaunting kasali. <laughs> May bonnet din. Isa pa. Pangalawang bonnet. Oh! Ito yung bonnet na kasunod. Ano ba to? Sa una ba to? Oh, ito. Tapos ito, oh. Pwede yang ilagay. Dapat pala nauna ito sa leeg. Meron kasi itong sa leeg, eh. Ganyan yan. Tapos, ayan, oh. Para hindi ka lamigin. Siyempre, nakakoat ka. Tapos ilalagay mo. See? Ganyan. Pak! <laughs> Ako na yung maging model kaya anak ko nasa school. Tapos meron pa din dito. Ano pa rin to? Kulay black naman. Kulay black. Huh. Ito din ay bonnet. Hindi ko na ano yun. Ito naman ay mga gloves. Gloves na kulay black. Para mahirap sa mga. Basta gloves to. Okay. Gloves. Gloves pa rin itong isa. Yan. Oh, makapal siya. Maganda siya. At mahaba. Tama-tama sa aking mga daliri o jamot. <laughs> Ayan. Dalawa ang aking may black na gloves. At may gloves pa akong tatlo na ganitong kulay. Oh, parang doble yung nakuha ako. Kasi, kasi yung iba dito may parang ano sa loob, magnet. Para makatouch-touch ka ng cellphone. Ganon. Oh, yan oh. Parang ganito. Para ano, matouch-touch mo yung cellphone. Basta tatlo ito. Tatlo yung ganito. At ito naman yung mga jacket or sweatshirt. Oh, may kulay brown na kulay. Ayan. Kulay brown. At medyo marami-rami ng kaunti ito. First batch pa lang to. Kasi dalawang, may dalawang order ako. Yung isang darating, hindi siya pang winter. Mga t-shirt niya yun. Ayan. Sunod. Tapos ito yung kasunod. Ayan. Ayan, ang jacket. Yan. Ito yung jacket oh. Maganda ang kulay niya. Pero, in-order ko yan. Para sa anak ko. Kahit ayaw niya. In-order ko. May pula. Ito. May red. Ito. Yan yung mga design-design. Footprints. Yan. Red. At meron pa. Ito. Oh, maganda siya. Maganda ang ano niya. Yan, oh, may design. Cat, kitty cat. Yan. Tapos ito naman, kasunod. Mura lang to guys. Yung mga in-order ko na to. Yan. Pwede na ang anak ko sa paglamig. Taglamig. <laughs> Ayan. Yung kilikili ko na yata ang nakikita niyo sa video ko. <laughs> Tapos, tapos ito pa guys. Ito. Ay green na may mga puso-puso. <laughs> Mga sweatshirt ito. Mga panlamig talaga. Kasi nga, magtataglamig na dito. So, yung anak ko to malaki na agad. Mabilis lumaki. Palit ng palit ng damit. Ayan. Tapos, meron pa. Hindi pa ito tapos. Meron pa. Ito. Ito naman. Ayan. At meron pa rin, di ba? Meron pa din sa box na ilang piraso. Oh, it's green. Color naman. Halo-halo ang kulay. Ayan, kulay green. Tapos, ito pa. Oh, brown. Yan. Mura lang to sa Shein. Mga in-order ko na to. Yan. May natitira pang dalawa. Dalawa pa yung last. Ito. Ayan. Maganda siya, oh. Yung design. Kasi kasya ito sa anak ko. Itong, itong mga in-order ko na to. Ayan. So, bali, sa adult size na ako kumuha kahit siya ay bata pa. Kasi, kasi ano, maliliitan kasi niya pag sa, sa pambata ako kumuha. So, ginawa ko adult size na ang uh, pinili ko. Ito yung last, oh. Black. Black na sweatshirt. Kasya to sa akin, sa isang anak ko at size ko, parehas. Parehas kami. Ito. Ayan. Ito yung mga pinamili ko. Ah. <laughs> Kalat na. Ito, ayan ang mga pinamili ko. Tapos, tapos ito, ah. Yan. Ito pa. Hindi ko alam yung laman nito. Isa nila ito. Ito pala, hindi ko pa nabubuksan. Pero, ay, bonnet din pala to. Bonnet, bonnet, kulay black. Yan na. Mga kala, mga ano na natira. Plastic.
Ayan, yung coat, oh, ha? Dalawang coat. Ito yung coat. That's all for today, my videos. And thank you for watching. And see you on my next one. Bye-bye.